Matagal ko na talaga gusto mag-vlog para maipakita sa inyo kung ano nga ba talaga ang totoong nangyayari sa isang estudyante at streamer. O sabihin na natin content creator. Kaya ngayon sa video na ito, ipapakita ko sa inyo ang pinaka-eksaktong nangyayari sa araw ko.
Yo guys, good morning. Um, supposedly, um, may pasok ako ng seven A M but nagising ako ng six twenty-five. Kaya late na ako. Hindi na ako makakapasok sa first subject ulit. Sana hindi ako bumagsak sa kanya kasi parang fourth na absent ko na yata ito sa kanya.
Hindi naman sa pag-i-exaggerate pero apat na oras hanggang anim na oras lang ang tulog ko kada araw at hindi ako nagbibiro.
So yeah, samahan niyo ako ngayong araw. Super long day. Kaya samahan niyo ako.
Madalas ako nalilate hindi dahil late ako nagigising, kundi mabagal lang talaga ako kumilos. Marami akong arte sa muka, pero mas marami ang rason kung bakit.
So yun, um, maalis na tayo ngayon. And before tayo pumunta sa school, dadaan muna tayo sa kabilang bahay. Kasi kukunin ko yung uniform ko kasi as you can see, hindi ako naka-uniform ngayon kasi nandun pa yung mga damit ko. Time check, seven twenty-nine, seven A M pasok namin. Pero nga, dahil nga na-late ako, wala tayong magagawa. So yeah, let's... Sorry, sorry po, teacher. Yo, nakabihis na tayo, hindi ko na na-vlog. Pupunta na tayo sa school, late na tayo ng super. Bibilisan ko na, kailangan ko na umalis. Babay na, babay na, babay na. Ayun, darating ko lang sa school. Samahan niyo ako magdasal na wala pa yung teacher namin sa second subject kasi late na rin ako sa second subject namin. Time check, it's already eight thirty-five. eight thirty ang second subject namin. Late pa ako. Hindi na nga ako pumasok sa first subject. Late pa ako.
Kung mapapansin nyo dito sa video ay nakamotor ako. At oo, sa akin yon. Dahil nung nag-eighteenth birthday ako nitong February twelve ay rinegaluhan ko ang sarili ko ng motor. Bakit? Para mas mapabilis ang oras at mas makatipid.
Present po. Uy. Na-late. Na-late po sir ng gising po. Sorry po. Hindi pala ako na-late ng gising nung nakaraan. In-over fatigue pala ako nun. Mali ako ng reason na nasabi. Hindi ako na-late nung gising nun. Mali. Adam, mali. Magsisinungaling na nga. Hindi, joke lang.
Totoo yun. In-overpatig ako kaya hindi ako nakapasok. Mali lang ako ng reason na nasabi sa teacher ko.
Alis na yung teacher namin. Thank you, sir. Alright, sir. Thank you, sir. Have a nice day po. May the force be with you.
Sumisipsip ako eh. Pre, sumisipsip ako sa teacher eh. Sabihin niyo na lahat ng masasama habang nakatalikod ako. Dali!
Okay, sabihin mo na backstab mo kay Adam.
Dali, sabihin niyo.
Ah, si Adam palaging late. Uy! Di pumapasok sa O J T. Hindi na nag-aaral ng mabuti.
Yan, sige, backstabin niyo lang ako. Hindi ko naman alam. Ano, ano, ano?
Di inuubos yung kanin.
Ang pangit naman ng backstab mo. Ganito mong backstab. Talikod ka, talikod ka. Yan, habang nakatalikod siya, babackstabin natin siya. Alam mo si J J, mukhang tomboy na talaga ngayon sa buhok niya. <laughs> Ganun man backstab.
Sobrang blessed ako sa mga kaibigan ko. Hindi dahil puro kami kalokohan, kundi sinamahan nila ako sa paglakad kasama ang Diyos. Kaya kayo, humanap kayo ng mga kaibigan nyo na hindi lang kayo sasamahan sa rejoicing, kundi sasamahan kayo pati sa suffering.
So yun guys, we're heading to canteen. We're going to eat. Ang tayop! Hi! Hi ka ate! <laughs> So yun guys, we're going upstairs na. Kailangan na namin umakyat kasi we have class pa. Hindi ko naubos ang pagkain guys, huwag niyo akong sisihin. Ang sisihin natin ay yung canteen kasi hindi masarap. Hindi, joke lang. Pero totoo.
Sa schedule namin ay mayroon kaming total of three hours na break time kada araw. Kaya minsan, tinutulog na lang namin tuwing break time.
Yo! Tapos na po ang aming klase! Wala kaming ginawa! Wala kaming ginawa buong maghapon. Ang ginawa lang po namin ay nag-attendance. Ayun, saka naglaro.
Sa vlog na ito ay dito rin makikita ang aming mga huling sandali bilang magkakaklase dahil kagraduate na kami. After ng klase namin ay kailangan ko na agad umalis upang pumunta ng Mandaluyong. Bakit? Kasi may blessing doon.
Hindi na ako nagmotor kasi sobrang kulimlim. Diretso na tayo sa Mandaluyong. Minadali ko na agad. Like, pag-uwi pagka-uwi ko, kumuha na agad ako ng damit, nagpalit na agad ako ng damit. Ayan, nakakapagod. But it's okay. Yan yung gamit ko, punong-puno to. Punong-puno yan ng gamit ng damit. Kasi gagawa tayo ng video doon. Mag-shoot tayo doon. Balitaan ko na lang kayo pag malapit na ako. So yeah. Waiting. Ipapahinga lang ng konti, then larga na. Ah, sama ng pakiramdam ko. Laban lang. Para sa Honda Civic.
Ito ang tinutukoy ko na blessings dahil ang tawag dito ay brand deals. Isa to sa mga paraan upang kumita ang mga content creators na kagaya ko.
Kakatapos lang ng shoot, nandito ako sa lobby ng condo and hinihintay ko lang yung driver and I'm so pagod na. Ang gagawin ko naman pag uwi, dadaan muna ako sa kabilang bahay. Kukunin ko yung mga gamit ko and yung motor ko. Sabog na utak ko, di ko na alam yung sinasabi ko. Fight lang, fight lang para sa Honda Civic.
Ilang taon ko na rin tong ginagawa, ang pagsabayin, ang pag-i-school at content creation. Kaya ang tanong, masaya ba ako sa ginagawa ko? At ang sagot? Hindi. Dahil higit sa saya ang nararamdaman ko sa journey na to.
Yo, fam! I am live now, fam! Live now, fam! Grabe, what a long day now, fam! Like, you know, tignan niyo yan. Hello! Ito yung sinasabi ko sa'yo. Sobrang galing ni Lord. As in. Eh, ewan, sobrang galing. Tinupad niya lahat ng hiling ko. As in, sobrang galing. Sobrang galing ni Lord. Sobra, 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 sobra. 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 Ang galing. Tinupad niya lahat.